Hello mga sangkay! Nakita niyo naman din ulit yan. Siyempre, magluluto tayo ng gulay na paborito ng iyong sangkay. Pampahaba ng buhay para makulay ang buhay. Ayan. Nakaprepare na ako mga sangkay. Preparation is matagal. Ang pagluto ay madali lang kasi salang-salang lang. Meron ako nakaprepare. Wala tayong sahog-sahog today. Ah, dahil meron tayong ibang ulam. Bawang, sibuyas, kamatis, and what's this one? Sayote. Meron na rin ako pinakulong, ah, pinakulo, pinapainit na kawali dito with oil na yan. Ito. Ayan nga mga sangkay. So, ilalagay ko na ang aking onion. Alam niyo ba mga sangkay, ang pagluluto ay depende sa paggigisa. Kasi kung mabilis lang, madali-dali lang, ay nako. Depende yun sa paggisa. Lagay ko na rin yung aking bawang. Igisa lang natin ng saglit. Siyempre, ilagay na rin natin ang ating kamatis. Gisa lang saglit. This time, lalagyan na natin ng ayan, pepper. Hindi. Lagyan na natin ng paminta. Cooking powder. Dadagdagan na lang natin ng ito. Then, haluin natin. Pwede na natin ilagay ang ating sayote. Hindi ko na nalalagyan ng tubig kasi ang sayote ay nagtutubig siya ng kusa. Hinaan lang natin ang ating apoy at takpan natin. Balikan natin. Silipin natin mga sangkay. Ayan. Ayan mga sangkay, nakita niyo nagtutubig na. So lalagyan ko na siya ngayon ng Knorr seasoning.
Medyo lakasan natin ang apoy. Then let's put some more. Saka natin ulit hinaan. Takpan ulit natin. Okay. Ayan mga sangkay, let's silip-silip again. Ayan, luto na nga. Wala siyang masyadong sauce. Okay na yan. No need. Ayan. Done mga sangkay. Ayan. May simpleng ginisang sayote is done. Thank you for watching.